Hello guys! Good morning and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon ay mag-share po ako ng presyo ng aking mga school supplies. So itong mga school supplies ko nung nakaraan pa to na binili ko. Tapos yung mga luma ko pong mga school supplies, dito naman guys, dito namin nilalagay sa stante na malaki. Ayan. Dito lang naman siya sa baba. Uh, dalawa lang naman. Ito nandito, puro nakalagay siya sa tray. Tsaka yung sa, sa babang baba naman guys, yung dalawang tray na malalaki naman. Dati guys, yung mga school supplies ko ay wala siyang mga tray. Kaya lang, pag walang tray, uh, laging natutumba, tapos magulo tingnan. So, binilhan ko siya ng mga tray para maganda siya tingnan at malinis. So, magsisimula tayo guys dito. So, ito guys, dati wala talaga ako nito. Kaya lang mga bata, naghahanap sila ng Uh, watercolor. Ang bili ko nito guys, nasa twenty-nine fifty, pero ang benta ko ay thirty-five pesos. So, watercolor, ganyan. Madami siyang kulay guys, oh. Yan. Uh, siguro ano to, sampo. Sampo yung kulay niya. Yan. So, bumili ako ng lima. Tapos, so, ito na, ano ko na dito guys, glue stick, mabenta talaga yung glue stick. Lalo na ngayong ano, uh, darating na Pasko. Pero kahit hindi Pasko guys, madaming naghahanap kasi nga project ng mga bata. six pesos po ang isa ng glue stick. So, ganito. Yan. Tapos, yung ganito naman na ano, na scotch tape. Yan, medyo makapal siya, oh. Scotch tape. Ang bentahan ko nito ay twelve pesos. Ang bili ko ay nine fifty. Yan. Tapos, mga panda na ballpen. Like, uh, ano pa ba? Ito, bumili ako ng isang box. Ang bentahan ko nito guys ay ten pesos ang isa. So, yung panda na ballpen na ganyan siya. ten. Tapos yung ganito naman, <clears throat> ano ba to? Panda din siya. Ibang style naman, ten pesos din ang aking uh, benta. So, wait lang. Meron naman tayong ballpen kasi aside dun sa black na hinahanap ng ating mga customer, naghahanap din sila ng blue. So, yung blue medyo mahal to. Ang bentahan ko dito guys ay twelve. Yan. twelve pesos. Tapos meron din akong, humaya, titingnan ko kung may ballpen pa ako doon na red kasi minsan ang mga bata naghahanap din ng red kasi for, yung nag-check sila, para mga teacher din yung mga bata eh. Di ba, dati ganun tayo nung mga elementary tayo, parang sa, palitan ng, palitan ng papel tapos check kung ano, kung anong tama ba mga sagot, di ba? So, meron din tayong masking tape guys. So, doon meron pang masking tape doon, mamaya na lang yan.
Uh, ito, teflon tape, meron ako nito. fifteen pesos po ang isa. Pero hindi to school <laughs> supplies, guys, ha. Uh, sinama ko na. So, may mga iba na uh, isasama ko, hindi school supplies. Ito, presyohan natin. So, yung ganito, guys, na tawag dito, pentel pen black. Ganito. Maganda yung ganitong pentel pen, guys. Oh, yan. Ang bintahan ko nito ay fifteen pesos. fifteen. So, bumili ako ng dalawa kasi uh, mabilis lang siya maubos. Tapos, uh, ano naman, mga lapis, Mongol. Meron pa din ako Mongol dito doon. Mongol, ang binta, ang uh, bintahan ko naman ito ay twelve pesos. Tapos, uh, full, uh, what tawag dito? Bond paper, guys, na long and A four. Yan, ito long. Long, dalawa binili ko kasi naubusan na ako. Tapos A four, since dati wala naman naghahanap ng A four, pero ngayon bumili ako kasi may naghanap na. Ang benta kasi sa akin dito, guys, yung short tsaka long lang naman. So, yan. Ang A four ko, dos din ang uh, bentahan ko. Tapos wrapping paper, guys. So, nung ano, nung kakabili ko lang kasi naubusan din ako ng wrapping paper. Tamang saktong-sakto may bumili. So, limang peraso. Ang bintahan ko naman ito, guys, ay dos ang isa. So, ang, di ba, usually ang patong natin pag mga school supplies nasa ano yan, twenty to, twenty to fifty percent, di ba? Meron minsan ngayon, meron pa ngang ano, uh, tawag dito, hundred percent. So, like dito, guys, meron tayong ano, uh, sama ko na to, yung tawag dito, yung mga face mask, face mask na three D. Yan, three D face mask. Mabenta sa akin yung puti. Ang bentahan ko naman ito, guys, kasi since mura na lang naman yung ano natin. Dati kasi bentahan nito limang piso, di ba? Tapos ngayon, tres na lang bentahan ko ng face mask kasi meron pa din naghahanap. Meron pa din nagpe-face mask sa ngayon. Tapos, ayan, yung nabili namin nung last week. Uh, yung dati, bentahan ko guys ng Manila paper, uh, fifteen. Ngayon, uh, medyo online kasi yun guys. Tapos maganda talaga yung pagkalagay niya. Tapos ito naman, dito sa binilhan namin sa may, uh, doon sa may, banda lang din sa amin. Pero yung malaking ano siya, parang malaking warehouse, andun na lahat. Tapos ito ay, uh, bili ko nito guys ay five pesos. So benta natin ng ten pesos, di ba? Magkano ang tubo mo nun? Nasa hundred percent. five plus five ang, five ang bili mo, five din ang benta mo. So ang, ang tawag dito, Manila paper na to ay mahaba to eh. Sobrang haba nito. So, ayun, maganda naman siya. Kaya bumili ako ng, uh, ilan ba binili ko? Sampu ata to guys. one, two. Basta sampu to guys. So, ten ang bentahan natin. Dati fifteen ang bentahan ko.
So, ayan. Tapos meron naman tayong intermediate pad. So, dalawa binili kong intermediate pad kasi yung intermediate pad kong natira ay konti na lang. Ang bentahan ko nito guys ay thirty-five pesos. Ang cost nito ay thirty. So, nagpatong ako ng five pesos. Kartolina. So, yung kartolina ko konti na lang natira, blue na lang. Ang bentahan ko naman nito guys ay fifteen. Tapos, o dati, luma na to. Dati pa yung ano, yung tawag dito, pambalot, Christmas pambalot. Uh, benta ko ni five pesos. Ito na lang natira. Kasi nung Pasko, bumili ako ng medyo madami. Tapos, meron tayong, tawag dito, inter, uh, illustration board. Ito naman guys ay one fourth. Uh, ang bentahan ko nito ay twenty. Tapos yung one eighth naman guys, yung maliit nito, yung kahati nito, ay ano, ten pesos. Kaya lang yung uh, tawag dito, one eighth ko ay naubos na. Yun ang mabil-, mabili talaga. Yun yung mabenta. So, ito na lang natira kong uh, one fourth. Medyo madami pa rin naman to. Yan. Tapos, next, so, uh, isa-isahin natin dito guys. Ayan. So, kunin lang natin. Meron tayong, ito na, ano ko na din to, yung price ng electrical tape dati nung nag, ano ko, nag-unbox ako. Ang bentahan ko dito guys ay fifteen. So, meron, ah, wala na. Ito na lang pala yun. Pero sa ngayon, wala pang bumibili. Pero madalas ako bumibili nito guys. Tapos, ah, ano ba to? Double-sided tape. Ganyan. Double-sided tape. twenty-five pesos. So, madami tayong double-sided tape. Tapos, yung uh, masking tape, sixteen pesos. Tapos, yung ganito nga guys, yung makapal na, asa na ba yun? Yun, yung kanina nasabi ko ay twelve pesos. Scotch tape na ganyan, twelve. Tapos, ano pa ba? Yung ganito guys na packing tape na clear, ang bintahan ko forty-five pesos, malaki. Tapos, yung packaging tape naman na ganito, yung brown, ay twenty-five pesos. Mas mura siya. So, ito na lang natira. Sa susunod, bibili na ako nito pag malapit na ang Pasko kasi madaming bata naghahanap nito kasi gumagawa sila ng ano, yung pang, ano ba tawag dun? Yung paputok sa kanila, yung ginagawa lang paputok. Basta, <laughs> yun na yun, boga ba tawag doon? Yun, ganun. Yung next tray natin guys, yung glue na ganito, ang bintaan ko sa isang peraso ay twelve pesos. Meron din akong ano, ito na lang natira. Yung isang box to guys eh, yung madaming laman. At ten ata ang laman. So, ito na lang natira. Toothpick, twenty pesos. Tapos, meron, tayo, meron din tayong Stabilon, tawag din Stabilon, yung highlighter. Ang bentahan ko nito ay fifteen, fifteen pesos. Tapos, ito na lang natira kong eraser, ten pesos ang bentahan ko ng ganito. Tapos, ah, uh, Tawag dito, staple wire na maliliit. Ang bentahan ko nito ay fifteen. Staple wire. Tapos, Mongol na Crayola. Ang bentahan ko nito ay fifty-five. Meron din tayong uh, stapler, fifty pesos. Yung maliit lang. So, ganito yung itsura niya, guys. Oh. Yan. Maliit lang. So, may bumili na rin yan. Dati nung bili ko ay naubos na. So, ito, bumili ako ng tatlo. So, ito yung laman ng ating isang tray. So, balik muna natin. Tapos, next tray natin, kunin ko lang guys. Uh, correction tape, ang bentahan ko nito ay fifteen. Yan, wala na palang, isa na lang pala dito. So, fifteen ang bentahan ko nito. Tapos, ayun, may Mongol ulit tayo dito. Isa pa, twelve. Tapos, meron din akong protractor. Protractor ba tawag dito? Yung ganito. ten pesos ang bentahan ko. Tapos, ruler, ten. Ito yung uh, twelve inches. Tapos, uh, uh, fastener. Paper fastener. Uh, dos ang bentahan ko dito. Ay, tres pala. Sorry, tres. Tres. Kasi matagal maubos yun, guys. Tingnan mo, uh, akala ko wala na akong isang fastener. Kaya umorder ako. So, ayun. Talagang kailangan checking talaga. Kasi sayang. Madami pa laman. Tapos nakabili ako. Nakabili ulit ako. Pencil sharpener. O, ten ang bentahan ko nito, guys. Ito yung dalawahan. Ganyan. Ganyan. Madami laman. Tapos meron din tayong uh, whiteboard marker. Kasi may naghahanap ng whiteboard marker. Ang bentahan ko nito, guys, ay thirty pesos. Tapos ayan, ito yung ballpen nating red. So ang bentahan ko nito, guys, ay flexi din to, twelve pesos. So ayan. So yung blue na dati ten. Ayan. Balik lang natin to lapis. Tapos next, uh, next tray. So ayun, yung uh, hindi ko nilalagay lahat yung mga ano ko, yung kung ano lang yung kulay na like nitong three D na face mask, nilalagay ko siya dito. Yan, sa may gilid. Tapos yung face mask, guys, na yung surgical face mask, yung face, yun, tres din ang bintahan ko dito, guys. Tsaka meron din tayong pang pambata. Ayan, tres din yan. Tapos meron din tayong mga uh, bumbilya, ilaw, puro L E D po ang aking mga binibenta, guys. Like ganito, ang bintahan ko nito. So, hindi lang talaga to mga ano guys ha, yung school supplies. Kasama na yung mga gamit pang bahay. So, yung ganyan guys, oh, three ply.
Yan, one fifteen. Malakas ang ilaw nito. Ito din yung, meron kami nito. Yan, ay ito malaki pala to. Yung ito, meron doon sa may ano namin, terrace. Ito ang gamit namin. So, malakas ang ilaw nito. So, meron din tayong yung tawag dito. So, meron tayong tatlo. Meron din tayong nakatago pa pala doon. So, hindi ko pa nalagay. Oops. Ayan. So, meron tayong tatlo pa guys na L E D din siya. Ang nine watts, malakas din to. nine watts. Yan. So, ang bentahan naman nito guys ay eighty-five pesos. Yan. So, no, since naubos na yung nandoon, i-display na natin to. Ganito, ganito guys, intermediate pad, may bumibili kalahati. So, hanggang kalahati lang po ang aking, ano, hindi po ako nag sampung piso, ganun. Kalahati. Pag kalahati, ang since ang benta ko ay thirty-five, gano'n ba? seventeen, thirty-four, seventeen, eighteen. eighteen. Tapos, meron din tayong, kasi mga estudyante naghahanap ng glitters. Pero hindi ako nagbebenta guys sa mga bata kasi syempre delikado yan. So, ang glitters guys ay uh, six pesos ang aking benta. Papel na one fourth. Ang bentahan ko nito ay ten pesos. Meron din tayong one lengthwise, one half, one half lengthwise. Ang bentahan naman nito guys ay thirteen pesos. Yan, thirteen. Tapos yung crosswise, yan, crosswise, ang bentahan ko thirteen din. thirteen pesos. Tapos meron din tayong uh, pang grade four. Ang pang grade four naman ay eighteen pesos. So, may tatlo pang natira. Tapos grade, grade one, may apat pang natira. Ang bentahan ko nito guys ay nineteen pesos. Tapos meron din tayong uh, grade two, dalawa na lang natira, nineteen pesos din. Yan, ito yung mga papel natin. Ito na lang yung natira kong intermediate pad guys, kaya bumili na ako ng dalawa pang pad. So mabilis lang naman siya maubos. So may, uh, may number one, two, three, four, five, may lima pa siya. Ayan. Ang benta thirty-five pesos. Yung mga notebook guys na ano, yung writing, yung may red, yung may red yung line, ang bintahan ko nito, twenty-four. Dati mura lang naman to, nasa eighteen, nineteen lang ang bentahan ko. Ngayon tumaas talaga siya guys, twenty-four na ang aking bintahan. Medyo madami akong notebook. Ayan o, kasi madaming batang naghahanap ng notebook. Tapos meron din tayong yung mga notebook na may yarn, na may plastic na din siya. Medyo mahal siya. Ang bintahan ko nito guys ay thirty-five pesos kasi may kasama na siyang yarn, may kasama na din siyang plastic cover. Yan. Yun guys. Uh, meron din tayong mga notebook guys kasi mga tawag dito, mga binata at dalaga at naghahanap yung mga high school. Naghahanap sila ng mga notebook na ganito. Yan. So medyo maganda kasi yung ano nito. Ganyan. Ang bintahan ko naman nito guys ay forty-five pesos. Yan, ilang, ano ba to? Yan, forty-five pesos. eighty, eighty leaves din nata. eighty leaves. Ayan.
Hmm. Tapos meron din tayong mga easy writing, yung mga pang ano din, yung pang elementary, yung grade one, mga kinder, ayun. Ang bentahan ko naman ito guys ay, uh, magkano ba to? Tawag dito, twenty-six pesos. Di ba nagmahal na talaga dati, ano lang to, eighteen, nineteen. Ngayon twenty-six na, medyo mahal na talaga siya. Easy writing, twenty-six pesos. Guys, na-share ko na din sa inyo to, yung uh, plastic cover. Ang bentahan ko nito guys ay fifty. Isang ganito, fifty. Pag, pero pag metro, sampung piso. Short bond paper, ito na lang yung natira, konti na lang. So, nakatatlong bili na ako simula nung nagbukas ako ng tindahan. Ito lang, ganito. Uh, nasa hundred plus lang ato to. Nasa one seventy something, ganun lang. So, ang bentahan ko nito guys ay piso. Ang laman nito ay five hundred, di ba? Ang laki ng kinita mo. Kaya lang, may, uh, medyo matagal nga lang siya maubos. Pero okay lang, di ba? At least piso ang benta mo. Uh, malaki kita. At matagal maubos. Kaysa yung pa, ano-ano guys, yung like yung binili kong one fourth, ay binili kong long at saka yung A four. Medyo konti lang, tapos uh, medyo mahal dos. Pero pag bumili ako ng ganito guys, yung long na ganito, naka isang ganito, uh, isang rim, uh, mas lang makakamura ako, pwede ko siyang ibentang piso. So, yan, pag long. Mm, since madami bumibili ng, tawag dito, plastic envelope. Ito ay short. Ang bentahan ko ng short ay sixteen pesos. Ang long naman ay nineteen pesos. Tinupi ko lang siya guys. Ang bentahan ko naman sa mga colored paper ay two pesos. Yan, two. Dos lahat. So, meron pa akong ibang kulay, yung like yung sa black. Wala na akong makitang black dun sa binibilhan ko. Black, brown. Kaya, ang meron lang ako dito, red, yellow, pink, blue, uh, ano ba to? Green. Green. Parang yellow-green. Tapos violet. Meron pa lang violet. Ayan. Uh, Oslo paper. Nakabili ako nung nakaraan. Ay, nakabili ako nung ano, kailang naubos na, isa na lang natira. So, bibili na naman tayo ng panibagong Oslo paper. Ang Oslo paper ko guys, ang bintahan ko ay tres. So, nag-iisa na lang siya. Tapos guys, meron din tayong uh, biodata. So, may konti na lang. Makapal to dati guys, isa na lang natira. O, biodata. Ang bentahan ko ng biodata, dos. Ayan o. Ayan, dos ang bentahan ko niya. Isa na lang natira. Ay, mga bumibili din yan, kaya bumibili ako. Tapos, uh, folder na short, ang bintahan ko ay short folder. Wait lang. Envelope, short folder ay ten pesos. Tsaka yung long, ten din guys. Ito yung pinagkaiba. ten din yung long.
Tapos ano pa ba meron dito? Ay, meron pala akong black. Ayan pala yung black. Black colored paper. Envelope ko, ang bentahan ko noon ay piso lang. Itong long naman ay dos. So, yung short nito guys ay naubos na. Wala nang uh, natira. Tapos madami akong dito guys dati. Lalo na pag Pasko, birthdays. Yan. Ang bentahan ko twelve ang isa. Medyo mahal kasi ito eh. twelve. Yung sobre. Yan. Pero ang kapal pa ng yellow paper ko. Ayan. So, may bumibili din yan. Ang bentahan ko naman nito guys ay forty-five pesos. Talagang maganda guys, meron tayong uh, tawag dito school supplies. Kasi kahit di tayo malapit sa school, may mga estudyante tayo, mga kapitbahay na naghahanap talaga sa atin ng mga school supplies. Lalo na sa akin, uh, dito talaga ay malapit lang yung mga, ay, malapit lang mga, malapit lang yung eskwelahan. Ayan, tanaw lang dyan. Tapos, madaming estudyante. So, uh, siguro dito guys, ako lang ang nagbebenta dito sa may malapit sa amin dito. Ako lang nagbebenta ng mga school supplies. Kaya talagang mga bata talaga ay pabalik-balik, like yung mga sa colored paper. Kaya mabilis maubos ang aking colored paper tsaka yung mga papel, ballpen, ganon. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.